Salamat po, kuya.
Happy New Year po.
Honey. Eri timbre, oh.
Ah.
May libing pa, oh. Lumang-luma yan, ah. Boss, magkano? Pag ano?
200.
200. 200 daw po.
Isang tao?
Hindi, isang kalesa yun, sir. Gaya ng Bell Tower, sir. National Museum, Battery.
Dyan.
Ikot lang, basta diyan kayo lalabas, sir.
Sakay kami ng Yoka ba? Dito sa kabila. Itong matagal na namin pangarap, ang makasakay ng kalesa. Oh! First time.
Mga first timer.
Taga saan po kayo, sir?
Na Nueva Ecija po, sir.
Ano ba sila? Buti nakapunta kayo sa Vigan.
Opo, hindi, mayroon lang tinrabaho dyan. Yun! <laughs>
Kaya, saan kayo noon, yung kapatid niya rin po yung mayor na
Kuya, dito ba yung pinagbabaril si Fernando nung nakabas?
Oo, sir, dyan yun, kung saan tayo galing kanina. Yung transit noon, number 56.
Oo.
Yung pelikula po na hindi pa tapos ang laban.
Oo, yun. Sa may bell tower. Di ba kuya, hindi ba gumuho yan nung lumindol?
May kunting damage lang, sir, kaya pinagbawalan pong umakyat sa taas.
Ah, hindi na pwede, ano. Manood ka lang po ng mga palabas ni Fernando, makikita mo yung Ilocos.
Palagi po sa Ilocos yan.
Vigan.
Ang unang pelikula niya, 1969, ang Alamat, sa Vigan yan. Unang pelikula niya sa Vigan. Tapos, ang huli, hindi pa tapos ang laban, yung Panday, Tatak ng Langit, Tatak ng Agila, ang Maestro.
Panday.
Ah, marami pala siyang movie dito.
Oo, paborito niya to eh.
Marami po. Marami, hindi ko na matandaan yung mga iba eh. Kaya dahil lahat ng mga pelikula ni Fernando Poe, napanood ko eh.
What? Ah, ito yung bayan ng Bantay.
Opo.
Ala ko doon kanina. <laughs> May nakalagay doon. Ako, narating ko na yun. Naakyat ko na yun eh.
Wala, hindi ako pang-aakyatan eh.
Hindi, bawal ng kwan eh. Ano kuya?
Dahil natamaan ng lindol nun.
Bawal nang umakyat doon eh, ano?
Opo, sir.
Kasi
Ah, dati na ya, na.
Naakyat yun.
tinamaan yan nung lindol eh.
Noong 2022 lang.
Oo, yung huli ay, yung huling lindol. Ang lakas na rin si resistensya ni Puti. Anong pangalan ng kabayo nyo, tay?
Ano, sir?
Ha?
Paano?
Ani, eh, babae pala.
Ay, honey.
Lalaki po.
Ah, lalaki.
Lalaki. Ang lakas ng resistensya. So, yun, papunta kami sa gawaan ng langgonisa.
Pinapagpak. Opo.
Pero, ayun o.
Buti tayong nauna, wala pang pila.
Favorite. <laughs> Picture teka.
Ala yun, tatlo ka supay, ito, ng 200 sa supli mo. Wala, kaya ako si supli, kung ito mo na, hindi siya na
160 large.
Ilagay ko na po dito.
Yung kalahati magkano?
Tire.
Walang care, pare.
Ito, pinagbukan dahil. Pagsupli, ako ito, pagsupli, kung ito mo na, hindi.
Favorite mo yan, ha?
Ganyan, sir, oh.
Hindi ba kukunat yan ate? Pag inuwi, uwi pa kami Nueva Ecija. Ah, lubog lang ulit.
Ah, di deep fried.
O kaya air fryer. Yan.
Ayan, kalahati lang. Magkano yung kalahati?
280 po. Kalahati po.
O, passport mo lang, ito sakit.
Mo gumigsada si Modere.
Okay. Langgunisa at bagnet. Honey! Tara na.
Ang pagsakay po ng kalesa, 600 per head.
Oh, pero
Per head, ah.
dito eh, oh, 200, stroll lang.
200 lang. Oo.
Ilang, dalawa lang talaga sa ay ng kalesa, kuya?
Apat, sir.
Ah, apat?
Tatlo po sa likod, isa po sa harap. Tabi ko.
Ah.
Pero meron yung
200 pa rin yun.
Isa man kuya, kung kaya apat, sir, parehas.
Ha?
Per.
mura arkila ng kabayo dito, no?
Oo.
Hindi ba ginagamit panlibing yan, kuya?
Meron din, sir.
Magkano mo pinapaarkila?
1.5.
What? Ito nga lang mura.
Sabi, 7,000.
<laughs> Pwede yatang idayo yan, kuya.
1.5 po.
1.5 lang.
1.5 para ako ng may tayo tagakuha.
Ilan ang punerarya dito, kuya?
Bale apat, sir.
Pwede yata sumabay, ah. 1.5 lang arkila.
Opo.
Eh, ang presyo dito ng mga kabaong,
Ano kanya sir?
Ay.
yung mga pinakamura, mga 30, ganon.
Mga 40 mil siguro.
Ah, ganon?
Ganda ng bahay, oh.
Pwede yata tayo mag-migrate dito, ah.
Pwede nang lumipat. General Luna. Ganda niya, no?
Le! Wala apa magpagsantin! Hanggang ka na, le!
Ba't giniti? Ay, bumababa.
Ito, aakyat eh.
Natakot ka makinis.
Aakyat ko. Makita ko na tayo sa kabayo ko.
Hello, kuya.
Sabi sir.
Ba?
Sabi sir.
Ay, sige, kuya. Pakakausap po kay Jeff.
Hindi na.
Black metal.
Diyan din ba gawaan?
Sige, sige.
Wala pa yung gawaan, sir.
Tindahan lang.
Ay, hindi pa gumagawa yung iba.
Ha?
Hindi pa sana yung gawaan, pero wala pang gumagawa.
Ah,
Sige, kahit ano dyan.
Diyan nakaupo pa lang.
libing pa, oh.
Oo, tara. Loko-loko tiniti, ano. Naka-pinitin mo.
Ah, simba.
Kuha mo nga, kuya.
Nagputaro.
Parang yung isa.
Nakarawahe talaga sila dito pala.
Oo, puro kabayo. Oh.
Hey, takik man yun yung mga kumande.
Imported yung kabayo niya.
Ito ng mga kopo ng kabayan na, hindi man.
Eh kahit bukas na yan, no?
Bukas na po, eh, 30 yan.
Eh kahit dito na lang kami, kuya.
Okay, sir.
Pwede na kayong bumalik doon. Wala naman na tayong pupunta na, no?
Wala lang, sir. Hanggang dito lang po tayo.
Sige po, salamat po.
Wala.
Oh.
Hindi, ibaba ko, sir. Baka kahit may 2 minutes pa lang yan. Ay, sige, sir. Okay, harin ka. 2 minutes pa lang, sir. No, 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 no.
Salamat po. Thank you po.
Salamat po, kuya.
Happy New Year po.
Honey, bye-bye.
Go, honey. Go.
English speaking si Honey.
Go.
Ah? Ay, lawak. Bahay ko ito. Ilang beses ko na ito napasok. Oh. Pasuka. Bazuwa Joe. Na iba na kasi, no? Ito yung opisina niya. Oh. Floro Crisologo. Congressman. Congressman nas governor yung nanay. Ay, yung asawa.
Parang nagpunta tayong Burgos ngayon pa.
Oo. Lahi ano. Tingnan mo yung kwan, oh.
Hindi na, ano rin.
Ganito rin yung kwan sa bahay ni ano, Jose Rizal. Ah, dito yung mga gamit.
Hello po, Carlino. Oh yeah.
Eh, pasok ka. Kagabi ako umalis. Tingnan mo. Andito ako sa bahay ni Crisologo. Crisologo?
Wooden rep.
Oo, rep pala yan.
Ang problema, hindi naman pwedeng buksan kasi.
Kalan nung araw.
Hindi. Plancha yan.
Oh.
Oo. Plancha yan. Prinsa. Prinsa yata yung tawag dyan eh. Ito, ano to?
Pang-vulcanize.
Gitjara ng yelo yan.
Ay, pinapaikot na gano'n, ano eh.
Oo. Ayun, oh. Nasa loob. <laughs> Yung hinahanap ko. You know? Basag na yung iba. Bariles, oh. Platera, oh. Laki ng platera.
Carbon Lodi. Also.
Ayun, oh, si Bingbong.
Di ba na
Ayun na, Brother Vincent Crisologo. Pero mabait na yan. Crown na, no? You know? You.
Wow.
Pa isa. Pot, yung ganyan sana yung mahanap mo. Eh, nasa ulunan mo. Pero ito yung original. Hindi pa napalitan. Sana. Hello? Hello? <laughs> Sana eh. Nagbebenta sila doon kanina, kamahal.
Dahil pala silang
Oo, oh, si Bingbong.
May haligi ng bahay, oh. Solid. Ganda nun, oh.
Pero yung kwarto ng mag-asawa. Pero mahilig sa formal.
Yun, oh.
Ang partner daw ng
Wala, balik lang na para pipila pa pipila.
T-shirt. Taas muna kayo, ma'am.
Ere.
Pasok po, ma'am.
Ere timbre, oh.
Souvenir.
Ah.
Ding dong.
Yes, ma'am. Ref magnet t-shirt.
Eh, pinakabusina niya. Si Survive.
Yan yung original na one. Hinahanap ko kanina sa kalesa. Tignan mo to. Ito yung sasakyan na inambush siya, eh. Yung asawa ay babae.
Ito, of the Amazon.
Ayan ay rim. May tama ng baril to, eh, malaki eh. Wala na, natakpan na ito. <laughs> Hindi tumagos. Wala na.
Chevrolet.
Ito oh. Tama ng baril.
Ah, talagang pinipinis silang mag-asawa, ano?
Ganda. Itong magandang kalesa oh.
Hindi man sa akin na General Luna, ano?
Yung mga tama oh.
Kita mo yung ano kuya mo, no? Kapal ng ano talaga, oh.
Kaya nga, hindi yata lumagos yung mga yan eh. Hindi na kasi nabubuksan eh. Noon, <laughs>
Dinikit nila.
yung mga 90s, nabubuksan namin yan eh. Malilikot kasi kami noon eh. Ito yung magandang araro oh. Kahoy. Oh.
Muna dyan. Granahe, oh.
Pure tobacco po yan. Tatlo 100.
Ito sana mga karwahe. Mga kalesa.
Kariton.
Pitpitan ng kwan, tubo, no? Lalaki. Zulid. Ito yung abaka.
Carbon Lodi.
Ang ginagawa dyan.
Hindi ako ng t-shirt ng dalawang ate. Peng, ano nga ate? Dalawang XL na white.
White, sir. Ano pa? Panlalaki, sir?
Ah. Tsaka tatlong tabako. Di ba apat 100?
Tatlo lang.
Ganito yung binibili namin nun, binibiyahe namin nun sa Maynila, yung ganitong gulong. Galing na Isabela, tsaka Tuguegarao.
Ano pa? Dalawang XL, sir, no?
Meron ganda niya, no?
Bale, 3.
Ang laki ng bahay niya, oh. Ay, tapos na po ang libot sa bahay ng mga Crisologo. Biglaan. <laughs>
May ganyan.
Puso nga sa akin ate.
Puso sa kalaman.
Magkano yung may laman?
Sinanglaw.
Ganyan.
Apo. Pwede umulit.
Lambot. Malambot yung baka. Idam. <laughs> Yun, oh.
Ayun ang nasira.
Napadaan na ako dyan dati.
Putol na ano. Ay, lumindol yan eh, di ba? Oo. So, pinatay si ano? Si...